Magandang araw mga ka-painters, welcome to my YouTube channel, Gary Konstrak TV. Kayo po ba'y naghahanap ng isang pan-top coat na pwede natin gamitan ng paintbrush mga ka-painters? Alam po natin na mga sinauna nagbabarnisador, ang ginagamit nilang pang top coat o yung tools na ginagamit nila ay paintbrush lang mga ka-painters. Meron po tayong ginagamit ng mga camel brush, mga iba't ibang paraan po na nakagawian natin nung wala pa po tayong ginagamit na spray gun. Ito pong pan top coat na ito, napakaganda po sa napakamura po mga ka-painters. Tipid na tipid po talaga ito mga ka-painters. Talaga po. Panoorin po natin ang aking video.
Ito po pala yung gagamitin natin na pan top coat dito sa ginagawa natin na varnish ng pinto. Itong Konig Interior Polyurethane satin po yung gagamitin natin mga ka-painters. May apat na variant po ang Konig. Isang satin, matte, gloss, at semi-gloss mga ka-painters. Ito pong satin niya siya ay pinaghalo po siyang matte saka semi-gloss, kaya hindi siya ganun kakintab mga ka-painters. Gumamit lang po tayo ng paintbrush sa pagta-top coat. Ito po yung mga sinaunang paraan na ginagawa ng mga veteranong pintor na paintbrush lang po yung ginagamit nila. Kasi nung mga nakaraang taon o mga sinaunang panahon, talagang wala pa talagang ginagamit na mga spray gun, mga compressor. Talagang mano-mano po sa pagbabarnish at pagta-top coat ng isang pintuan, mga cabinet o mga furniture. Talagang paintbrush lang po yung ginagamit natin mga ka-painters ng ating mga ninuno. Ang ngayon po mga ka-painters, nakikita nyo naman po kung paano ko pinapahiran ng top coat itong hamba sa kanyang pintuan. Bali hindi ko po siya inuulit-ulit. Bali manipis lang po yung una ko dyang unang pahid ko po, kasi pag makapal po kasi lumuluwa po yan mga ka-painters. Kaya dapat manipis lang po yung pagpapahid sa unang pag-apply ng Konig Interior Polyurethane. Yan mga ka-painters, nakikita nyo naman po, hapyaw-hapyaw lang po para hindi tayo magkaroon ng problema sa ating ginagawang trabaho. Napakatipid po talagang gamitin itong Konig Interior Polyurethane kasi po sa isang quartz makapagpahid ka na ng 120 to 150 square foot mga ka-painters. Opo, tama po yung narinig nyo, 120 to 150 square foot sa isang quartz lang po yan mga ka-painters. Kaya napakatipid po siya at garantisadong napakatibay kapag ito ang ginamit nyo na pantop coat sa mga ginagawa nyong varnish.
Sa curing time naman po mga ka-painters, sa unang mano, bali mag-aantay lang po tayo ng 4 to 6 hours bago tayo magpatong ulit ng second coat mga ka-painters, para talagang maganda yung pagkaka-finish natin. Huwag natin siyang mamadaliin, kailangan mag-antay rin tayo ng tamang curing time niya mga ka-painters, para okay na okay yung finish natin at wala tayong magiging problema. Ina-advise po talaga na 1 to 3 coats po talaga ang dapat natin gawin kapag nag-a-apply tayo ng Konig interior polyurethane para makuha natin yung pinaka-standard na kintab, na kinis na gusto nating ma-achieve sa ating project. Gusto ko pa palang i-shout out ang isa nating kapinta na nag-YouTuber din na mga ginagawa niya about painting works din po mga ka-painters, si Kapinta Lapat Vlog mga ka-painters, pa-support po siya. Saka meron din siyang FB page na si Lito B. Latagan mga ka-painters, pakisuportahan po natin siya, yung mga kapwa natin pintor, para makatulong din siya sa mga pintor na nangangailangan ng trabaho, sa mga pintor na nais matuto about sa painting works mga ka-painters. Kaya pakisuportahan lang natin siya mga ka-painters. Ito po mga ka-painters, natuyo na po yung first coat natin, saka yung second coat. Ang ngayon po magti-third coat na po tayo mga ka-painters. Ito na po yung pinaka last na gagawin natin para ma-achieve natin talaga yung pinaka satin na look ng ating ginagawang varnish na main door mga ka-painters.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.
Ito na po mga ka-painters, natapos na po natin yung main door na ginagawa natin na gamit ang Konig Interior Polyurethane. Yan po mga ka-painters, nakita niyo naman po kung gaano siya kaganda. Medyo patutuyuin po natin siya ng 4 to 6 hours para hindi siya dumikit doon sa hamba. Kasi yung hamba kasi mga ka-painters, nilagyan din natin yan. Maraming maraming salamat mga ka-painters sa panonood ng aking video tutorial about sa Konig Polyurethane. Maraming salamat ka-painters.